Tutok ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapalakas ng edukasyon sa bansa. Sa kanyang podcast, sinabi ng Pangulo na partikular na tinutugunan ng pamahalaan ang job mismatch sa mga senior high school graduates at kakulangan ng mga silid-aralan sa bansa. Sa seguridad naman ng pagkain, tiniyak din ng Pangulo na kayang suportahan ng 20 pesos na bigas kasabay na patuloy na pag-alalay sa kapakanan ng mga magsasaka. Si Patrick De Jesus sa report.
Determinado si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maayos ang education system ng Pilipinas. Kaya direktiba niya sa Department of Education na ayusin ang implementation ng K-12 curriculum. Kailangan daw tugunan ang job mismatch na matagal ng problema ng senior high school graduates. Kasangga ng pamahalaan sa pagtugon ang pribadong sektor.
In fairness, the private sector went even one step further. Gusto nyo kami na magpatakbo ng training. Tapos, paglabas niya dun sa training, eh trabaho siya sa amin. Kasi eksakto yung training niya dun sa kailangan namin. Yun ang aming ginagawa.
Tinututukan din ang kakulangan ng classroom sa ilalim ng Public-Private Partnership o PPP. Maging ang suporta sa guro, hindi nakaligtaan ng Pangulo.
So, that's the key. I found out that's the key. Support the teachers. Just support the teachers. Basta't you support the teachers. So, one of the things that we did, binawasan natin ang kanilang administrative duties. Then we hired many, many, many more teachers. And then we have put in place a program for the retraining, re-education of our teachers. Kasi marami ng bago, maraming bagong nangyayari. So maraming bagong teknolohiya that they have to learn about. So support the teachers.
Nanindigan naman ng presidente na tuloy-tuloy ang 20 pesos kada kilo ng bigas, lalo't na itala ang mataas sa produksyon ng palay sa bansa nitong mga nakaraang taon, dahilan para bumaba ang cost of production. Mananatiling nakasuporta ang gobyerno, lalo na sa mga magsasaka para hindi sila malugi, gaya ng pagbibigay ng mga makinarya, pagpapaganda ng mga irigasyon at pagkakaroon ng masusing siyentipikong pag-aaral.
Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan. Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung tumatanda ka na maaga dahil sa nagsasaka ka. We have to support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng NFA. Never bababa yan.
Sisikapin ng gobyerno ang pagpapadami ng mga Kadiwa stores kung saan mabibili ang 20 pesos na bigas. Pagdating sa seguridad, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. na hindi nagtatapos sa pagbaba ng crime rate ang laban ng bansa. Dapat din itong maramdaman ng mga mamamayan sa bawat mga komunidad.
Bagay na nakita ng Pangulo kay Police General Nicolas Torre III bilang bagong PNP Chief.
Very soon after he assumed the position of Chief PNP, we instigated already this new program of Cops on the Beat. And nararamdaman na kagad. That's the only way to regain the trust. And that's the only way that people will feel safe. Well, whatever, kahit anong mangyari dito, si patrolman ganyan-ganyan, nandyan lang yan. Isang tawag lang, tatakbo na rito yan.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.